Meron tayo ditong package mula sa online na Hugis Kotse. Ito po ay isang dashcam na in-order po ng aking kliyente na ating pong titingnan yung mga items na nasa sa loob, ano. Kung ano po yung ating baka merong kulang, depekto. Kaya kinuhanan ko na rin ng video para maipakita kung sakaling meron mga problema sa ating package na dumating at pwede nating maibalik din, ano, na meron siyang video na kaakibat para mapatunayan na may kulang o depekto or baga may kung meron mang basag, ano, pwede nating ipakita doon sa sender. Ngayon titingnan natin yung loob ng ating package habang tinatanggal ko ito na napapaisip ako baka ano bang meron dito sa hugis kotse na ito, ano. Hindi naman ito yung inaasahan ko na may kaakibat na kuan pala, parang giveaway nila na power supply, no, or charger ng cellphone o na ikakabit mo doon sa mga cigarette lighters, no, doon sa ating mga kotse. Ito yung tipong tatlong klaseng charger ng para sa mga mobile phone. Merong pang iPhone or Type C na charger na kailangan meron dito sa available sa kanilang palibreng produkto, ano. Ito yung ano, yung libreng produkto nila, kumbaga yung tinatawag nating giveaway doon sa mga bumibili ng kanilang dashcam. Ito po yung pang iPhone. Ito yung mga ginagamit ko rin sa Samsung at itong isa ay yung mga lumang version na pang charging, ano. Makikita nyo, ito yung parang telephone cord na pwede siyang ma-extend-extend, ano, pag hinihila-hila mo. No, ito yung sinasaksak natin sa cigarette lighter. Ngayon bubuksan na natin yung box ng ating dashcam. Intelligent Car Dashcam. Ito na yung nagustuhan ng customer sa pagpipili niya ng mga rear mirror kasi nakita niya doon sa nakalagay doon sa kanyang piniling online store. Ito yung tatanggalin natin cellophane, no? Pagka saka ito rin tinatanggal din ito. At ito namang isa, ito na yung nasa likuran natin na camera na ilalagay natin doon sa puwitan. Kapag umaatras yung ating sasakyan, makikita mo doon sa ating rear mirror kung saan patungo yung ano mo, likuran. Makikita nga detachable din po ito. Ayan, kailangan natatanggal po ito.
Ito na yung kanyang cord. At ito naman yung kanyang supply, ano, papunta sa cigarette lighter. Doon kasi tayo kukuha ng supply para sa ating dashcam. And meron po siyang plug para doon sa dashcam. Ito po yung ating SD card para diyan i-re-record yung ating video. Dito po yan sinasaksak. Yan po yung saksakan ng ating SD card. At ito naman yung pangtuklap natin, ano, doon sa mga dashboard kung sakaling may tutuklapin tayo sa dashboard or doon sa mga dadaanan ng ating wire, no? At ito naman yung pantali natin doon sa ating rear mirror na may monitor. At may additional na manual po sila kung kailangan mong malaman kung ano pa yung ibang detalye sa pag-i-install, ano. Kagagaling po lang natin doon sa ating paggawa ng video ng hydrogen, ano. Dumiretso na po ako dito sa ating kliyente para mag-install po ng ating dashcam sa isang Toyota Vios. Dito ipakita ko sa inyo kung paano natin na ilalagay yung dashcam sa madaling paraan, ano. At siyempre yun ang dapat gawin para ayun ang karaniwang ginagawa natin sa pagkabit ng ating dashcam sa tuwing maglalagay tayo dito sa mga sasakyan. Yun parati ang dinadaanan ko sa mga wire, kung alin ang tutuklapin, kung saan ipapalusot. Yan po yung mga mahalagang paraan na kailangan natin dito sa pag-install ng ating dashcam. Siyempre, dapat maingat tayo dyan sa mga pagtuklap natin. Baka meron kang mabasag na parte ng kotse, ay sigurado mapuputukan ka ng galit ng may-ari ng sasakyan. So, ito po yung cellophane. Tinanggal ko na po yung cellophane ng ating camera. Ganito dapat ang posisyon niyan. So, ito na yung panali natin na rubber, yung guma na para kumapit siya doon sa dating rear mirror. Ayan, dapat pantay yung pagkakalagay mo ng rear mirror at nakausli yung camera doon sa mga bandang kaliwa.
Meron kasi siyang dating camera, yun nakadikit sa may salamin, pero hindi siya nagustuhan ng may-ari kaya siya order uli ng malaki-laking area ng monitor. Hindi ko lang muna tinanggal kasi baka mamali tayo ng pagtanggal, baka magkaroon ng lamat yung salamin ng kanyang sasakyan. Mahirap din na tuklapin kasi sobrang madikit. Kaya hindi ko muna tinanggal. Ito, pinakita ko na lang muna yung paano pag-install ng tamang paraan ng paglalagay ng wire ng ating dashcam. Dito lang po yan natin na sinisiksik yung wire, na papuntang camera doon sa ating likuran, pati na rin yung ating linya ng ating power source ng ating dashcam na papuntang lighters. Ayan, dapat dahan-dahan ka rin dito sa pagsisiksik ng mga wire doon sa may bandang itaas, baka mapunit mo yung kisame ng ating sasakyan. Ilalagay muna natin tong SD card sa kanyang slot. Ito na po yung isa pang yung pangalawang wire. Dalawa kasi yan, yung wire ng ating power source at yung wire na papuntang rear camera. Kailangan mainam dito yung pagkakasiksik mo doon sa wire nang di makita doon sa bandang itaas yung kwan. Masagwa kasi tingnan pagka nakalaylay yung wire mo doon sa bandang itaas. Tutuklapin ko itong bandang ito kasi dito natin palulusutin yung ating wire papuntang likuran. Ayan, dahan-dahan lang ako sa pagtutuklap. Ito na yung ginagamit ko na yung galing din nun sa dashcam na kwan, produkto na pantuklap natin. Ganyan lang po. Kailangan sa paglalagay mo dito ng wire ay dapat doon sa mga portion na hindi siya maiipit pagka ibinalik mo itong cover. Ayan, dapat maingat ka dito sa paglagay. Ito na po yung dinaanan natin ng wire. Yan, tapos papuntang ibaba.
Sinisiksik na lang natin diyan ang yung wire, ano. Ito na po yung dinaanan ng ating wire. Tapos siniksik ko lang dito sa rubber. Then dito lumabas na yung ating na dalawang wire sa ibaba. Ngayon, ibabalik na natin tong tinuklap natin na portion ng ating sasakyan. Kailangan na siguraduhin mong walang naipit na wire or mapuputol kasi. Ito na po yung wire na dalawa. I-arrange ko na doon sa may pintuan at papuntang likuran. Dapat dito sa belt na kuan, no, kailangan tanggalin mo itong pinagkakapitan ng belt para makalusot yung ating wire. Saka mo na lang din ibabalik pagkatapos mong maipalusot. Kailangan mo rin ibalik yung lagayan ng belt, ano. Ito na po yung sa apakan. Kailangan na madali lang naman itong tanggalin. Hinihila ko lang po yan. At ito madali ding ibalik. Parang puzzle lang, ano. Ayan, sinisiksik mo lang yan dapat. Walang tornilyo, walang, di kailangan ng mga panglock. Ito, naglagay ako ng flashlight sa likuran para malaman natin kung saan nalulusot yung ating wire para papuntang likuran. At dito ko kinabit sa may pinalusot doon sa may likuran ng ating upuan sa likuran, ano. At itinaas ko yung wire papuntang cover ng ating trunk. Inangat ko na yung cover ng ating trunk at andito na yung dapat natin tanggalin na sidings. Ganito lang po yung tatanggalin nating lock dito sa ating sidings ng ating cover ng trunk. Inihila lang po yan. Ang ginagawa ko dyan, nilalagyan ko lang ng tamang cable tie. Ayan. At hihilain mo lang pagkatapos mong maipasok doon sa panglock ng plastic na yan, ng sidings.
Ayan. So walang kahirap-hirap po sa pagtanggal ng ating mga panglock ng ating sidings. Ayun na, matatanggal mo na yan ng tuluyan yung ating cover ng ating yung sidings ng ating trunk pala, no. At ginamitan ko din ng socket wrench para matanggal yung tail light. Ito lang po yung tanging paraan na para mapapalusot mo yung camera ay dito lamang po sa tail light, no, sa bandang kaliwa. Wala kang ibang malulusutan dyan na ng wire ng iyong camera. So, kung hindi ka gagamit ng barina, pero dapat iwasan mong gumamit ng barina kung lalo na't bago po yung ating sasakyan. Yun ang iniiwasan ko talagang gumamit ng barina, no. Yan ang medyo natatakot yung ating mga kliyente dyan, lalo na't bago yung sasakyan tapos makikita lang mo may hawak ang barina. Ayun ang diyan kinakabahan yung ating mga kliyente, lalo na't kumikintab pa yung kanilang mga sasakyan, ano. Dito ko lang pinapalusot yung ating wire para sa ating camera sa likuran, sa may tail light. Wala kang ibang malulusutan dyan kundi dapat ay tanggalin mo yung tail light at doon mo palulusutin sa ilalim ng ating tail light yung ating wire ng camera. At ngayon, ibinabalik ko na po yung mga tornilyo ng ating tail light. Be sure na hindi po naipit yung ating wire ng ating likurang camera, no? Para hindi siya maputol sa pagkakaipit doon sa ating tail light. Ito na po yung kulay pula na wire, no? Dito lang po natin kinakabit sa kulay abo para sa reverse. Dapat sasabay siya doon sa reverse para sumabay yung monitor na mag-focus doon sa may likuran. Ito na po yung arrangement ng ating wire. Hindi ko na pinakita yung pag-tapping, pero doon sa itinuro kong kulay abo ko nilagay yung kulay pula na wire.
Ngayon, ibabalik na natin yung siding ng ating cover ng trunk. Sidings ng ating trunk, no? Cover ng, ano ba yan? <laughs> Sidings ng ating ano ba ang tawag dapat dito? Cover trunk. Trunk cover, ano? Trunk cover. Dinidiin lang natin yung ating mga lock. Madali lang po. Para ka lang naglalaro ng puzzle. Papasok mo lang yung mga plastic natin na doon sa mga designated na butas. Ngayon, susubukan na natin at ito na yung ayan, automatic po siyang nagpa-power on pagka sa tuwing ikay mag turn on ng iyong susian. Oops, meron po tayong error sa ating SD card. Kailangan po natin reformat yan maya-maya.
Asa among gamay.
Ito na po yung resulta ng ating camera sa likuran. No? Meron po siyang perspective view na guide. Ayan po. Sumasabay po siya sa umaatras kayo ng inyong sasakyan at mag-change po yan ng view pag ikaw ay nag-forward. Ngayon, ipo-format na natin yung error kanina na nakita natin. Kailangan lang natin i-format yung SD card. Hanapin lang yung format. Ayan. At okay lang natin. Ayan, wala na po yung error. Balik na natin sa dati yung menu sa kanyang viewing. Ayan na po. So, mas maganda na po yung kanyang camera. Maraming salamat po sa panonood at pagpalain po tayo at gabayan tayo ng ating Maykapal. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.